Sa bala. Pupunta kayo sa pinto yan. Ako nga, pasabog na gano'n kalaya.
Balik.
Balik yung bala yun.
Oh.
Sabi ko, shoutout pa yun.
Tinamaan <laughs> Dito na ba?
Doon ka mga
Da para yung nakahiga. Para sundalo.
Nakahiga ka pala.
Uy!
Layo.
Nakikita ko yung bala ko, agad nyo. Balik ka.
Oh, bakul.
Galing.
Sipat ah. Sipat ah.
Sipat na sipat ah.
Game.
Pinaraktas ko ng safe niya sa taas eh.
Pare, video to pre.
Video ba?
<laughs>
Safe naman. Ay, si Babaw. Kaya pala tumumba, si Babaw.
Saan? Sa babaw.
Hindi maano, matigas yung tinamaan, matigas.
Lulubog din.
Hindi mo maano.
Lubog. Baka.
<laughs> Hindi pa rin napansin.
Tapos lagyan mo yung
Tinamaan ng bala?
Oo, oh, malapit naman yun eh.
Makakasa ba? Uy. Mabubutas ang butas. Sa akin mga ganyan, hindi na.
Yung sa'yo, boss. Yung sa'yo, kaya din butasin yun. Kaso mahirap na mag...
Mahina yung sa akin.
Mahirap na magbala sa iyo. <laughs>
Kaya nga.
Yung isa, oh, busy busy oh.
Mahina yun.
Mga computer oh.
Paano ilagay?
Pinapasok lang. Doon, doon din sa harap. <laughs> Hindi tatama yun dyan.
Hmm.
Yun, sa harap mo.
Ilan ang bala niya?
Ano? labing-siyete yata.
Sa akin, anim lang yun. Sayang pang pa maglagay ng bala.
labing-siyete yata.
Meron na ba?
Meron. Basta mo sa'yo pre sa ano.
Pwede na ba rito?
Mahina yan.
<laughs> Gagawin dyan. Doon din. Nabalik eh. Gawa ng tama doon sa karton. Sa taas.
Akin nagdelikado ko na.
Delikado ba to?
Aray ko! <laughs>
Sabi sa'yo kaya.
Kaya, kaya tatakip ako eh.
Okay na.
Okay, sa baba.
Delicate mo na, baka may machambal.
Yan, sa labas. Lakas ng bounce eh. Oo.
Dito ka sa baba. Para pasok man sa kwarto ni Andy.
Ito, malayo na oh. Ano sabi sa akin, malayo.
Galing ah.
Shooter ah.
May paling din eh, no? Ha? May paling.
Ako.
Hindi, hindi na paling.
Ito sa akin yan.
Pag, pero pag malayo na, sa sa may pinto, paling na. Magaan yung bala eh.
Ako nga ba? Ako nga bala mo.
Isang bala lang.
Oh, huwag niyo harangan yung ano, titira. Kinukuha ng video.
Ba't wala kang sunglass?
Hmm, dilim eh.
Oh, madilim.
Fire!
Ay, naku.
Uh, putang na, gago ah.
Shooter din ah.
Sapul din ah.
Shooter ah.
Hindi ah.
Basta sa site lang niyan, yung di ba may nakagano sa una, tapos sa dulo may nakaganito. Kunti-kunti lang yun nasa dulo.
Ilalim.
Kunti-kunti lang nasa ilalim.
Taiwan beer.
Oo. Oh, baka isa nga. Hindi ko maano.
Walang bayan! Shit.
Eh, hindi ko, hindi ko man, oh.
Hindi ko magat.
Hindi ko magat. Ayun, nahuli ko.
Tanga yung isa.
Night market na.
Tumututok sa akin, pre, baka pumutok.
Hindi mo kumasa. Sampal.
Dilim, pre, di ka makita.
Pante.
Ano na sabi sa kanya? Eh, sabi mo na.
Ayun, lumapit pa oh.
Puta, baka naman doon tumama sa gilid ko.
Fire!
Pag may lumabas sa banyo, patay.
Shooter din ah.
Sintado rin, puta.
Paisa nga rin.
Ano lang kaya?
Leyte, maganda, Leyte.
Yupi-yupi na. Sapul.
Pagalingan sa Leyte.
Sapul din eh. Ito yung tama ko eh.
Ang walang laman.
Gitnang gitna ko.
Ah, putang ina.
Kaya ko, Okay man.
Tigas na, pre. Baba mo na yan.
Kagat na kagat ni nakita.
Fire!
Wow. Di ba ganun ang site no?
Shooter. Shooter din.
Kapul na yun, pare.
Tama na yan.
Yung kunting kunting uslidan ng dulo.
I-upload na natin.